Morning Sunday! Ayan, magbubulog na naman sila. Magtuturok kami ngayon ng vitamins. Para syempre, kondisyon.
Sakay, sakay, sakay.
Ayan. Damo didto, Blackjack, ha. Ayan, ito yung aming in-inject na vitamins kay Blackjack. Ayan.
At pagkaalis nga ng aking asawa papunta sa kanilang pagbubulugan ay nagluto na nga ako ng aming pang-umagahan, mga mare. At pagkatapos nga namin kumain ay pinagupitan ko si Noah dahil mahaba na yung kanyang buhok. Yung naggugupit nga kay Noah ay yung nag-aalaga din sa kanya na si Nanay Da.
Yung
Ayan, pagkatapos nga naming maligo dyan, mga mare, ay nagpunta nga naman kami sa merkado para kumuha ng aming pagkain para sa aming mga alagang baboy. Dito nga kami kumukuha ng aming pinapakain sa aming mga baboy sa tindahan ng kapatid ng aking asawa na si Ate Karen.
Dito
Sa kanilang tindahan, mga mare, ay kumpleto na kayo sa inyong ipapakain sa inyong mga alagang hayop.
sa
May pagkain dito ng manok, aso, at syempre yung pagkain at vitamins na ating mga alagang baboy. Ayan, pumunta na lang kayo dito para makabili kayo ng mga pagkain ng inyong mga alaga. Dahil sigurado dito, mga mare, kompleto at laging may stock ang pagkain ng inyong mga alagang hayop. At marami nga, mga mare, yung nagtatanong sa akin, nag-PPM kung ano daw ba yung aming pinapakain sa aming mga alagang baboy. Eto na po yun, mga mare, pure feeds lang po yung aming pinapakain sa aming mga baboy at walang iba yan, mga mare, kung hindi ang Pegrolac. Yes, mare.
Dahil
Mga mare, lamang ang malaman. Kami nga, mga mare, ay nagkakatay ng baboy na galing dito sa aming farm, kaya sigurado kami na yung aming binebentang karne sa merkado ay may kalidad at maganda yung quality ng karne na aming ibinebenta. At syempre, malinis at bago at batang-bata pa yung aming mga kinakatay, mga mare, dahil umaabot lang yan ng 3 buwan bago namin katayin. Ayan.
Kaya
Kaya sa aming mga suki na laging bumibili sa amin, alam na alam na nila kung ano yung karne na kanilang nabibili. At ito nga yung mga mare, kumuha na ng ilang sako yung aking asawa dito para sa 2 araw na aming ipapakain sa aming mga alagang baboy. At ayan nga, mga mare, sinabi ko na nga kanina, mga mare, na yung aming pinapakain sa aming mga baboy ay Pegrolac. Pure feeds yan mga mare at wala kaming hinahalo sa kanilang pagkain. Kaya nakakasigurado kami na maganda yung pangangatawan at kalusugan ng aming mga alagang baboy. Dahil mga mare, yung aking asawa nga mga mare, yung hands-on sa pagbibigay ng vitamins at kung ano pa na kanilang mga bakuna bago namin katayin at syempre bago namin itinda yung karne dyan sa merkado. At eto na nga mga mare, hindi na nga nagtagal ay umuwi na kami sa bahay. At hanggang dito na lang mga mare ang aking mini vlog. Hanggang ulit sa mga susunod. Bye-bye! God bless!